Aries, pinapahiwatig ng gabay ngayong araw, ang iyong diskarte ay puno ng ideya, ngunit hindi lahat ng mungkahi ng kaibigan ay dapat mong pag-isipan muna ang naaayon na gawin, at maging maingat sa pagdedesisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa mga plano ng pagkakakitaan. Bawal muna ikaw umaayon sa mga suggestions ng kaibigan o kamag-anak ngayong araw, nang makaiwas ka sa obligasyon, ma hindi nararapat ang pahiwatig. Sa iyong tahanan, kung may darating na bisita, tanggapin ito ng may bukas na loob. May senyales na ang pagdalaw ng isang tao ay maaaring magdala ng magandang balita o isang pagkakataong magbibigay sa iyo ng swerte. Sa trabaho o anumang larangan na ginagalawan mo, ipakita ang iyong kakayahan ng may kumpiyansa. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili upang makuha ang respeto ng iba. Ang tamang pagkilos at tamang diskarte ang magbibigay sa iyo ng positibong resulta. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number five, number thirty-six, number twelve, number twenty-three, at number forty. Taurus, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ang iyong aura ay puno ng positibong enerhiya. Okay kang tumuloy sa mga plano mo ngayong araw, dahil ang iyong pamamaraan ay gagawa ng kasiyahan sa iyong mga plano ngayong araw, at ang mga kausap mo ay mas madaling mauunawaan, kaya gamitin ito sa pakikipag-ugnayan sa deal na iyong nalalaman ang pahiwatig. Sa trabaho, maging handa sa anumang ipapagawa ng iyong boss o nakatataas. Ang pagiging maagap at responsable ay makakatulong sa iyo upang mapansin ang iyong kakayahan at maaaring magbukas ng bagong oportunidad sa iyong karera. Pagdating sa pera, umiwas muna sa pagpapautang ngayong araw, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pag-iipon at tamang paghawak ng iyong pananalapi. May pahiwatig na mas magiging maayos ang iyong pinansyal kung maingat kang magdesisyon sa paggastos. Sa pag-ibig, iwasan ang pagseselos, ang labis na pagdududa ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, mas mainam na pair alin ang tiwala upang manatiling maayos ang inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number seven, number thirty-four, number nineteen, number twenty-three, at number thirty.
Gemini, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, mas mainam na bigyang pansin ang mga sinasabi ng iyong pamilya, dahil ang kanilang mga nasasabi ay para sa iyo o sa mga project mong gusto, kaya huwag itong balewalain, at iwasan mo lang ang mabait na mapagbigyan ngayong araw, para makaiwas ka sa gustong lang makinabang sa iyong pera o kabaitan ang pinapahiwatig. Kung may balak kang magsimula ng negosyo o may plano kang palawakin ito, ngayon ay isang magandang araw upang pag-aralan ang iyong mga estratehiya, bagamat hindi pa oras para sumugal sa malalaking hakbang. Ang paghahanda at pag-aaral ay makakatulong upang mapanatili ang iyong tagumpay sa hinaharap.
Sa trabaho, kung anumang kasunduan sa kasama na gagawin, ay maging mapanuri. Huwag padalos-dalos sa pagbibigay ng karunungan lalo na kung may kinalaman ito sa trabaho para makakagawa ng pag-asenso. Ang tamang pagbibigay ay sa mga boss ay magdadala ng mas magandang resulta.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number thirty-one, number two, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-one, at number thirty-six. Cancer, ngayong araw, ipinapahiwatig na may dalang buenas ang iyong aura, lalo na sa mga transaksyong may kinalaman sa negosyo o paglalakbay. Tuloy mo lang naiisip na gagawin dahil doon sisigla ang iyong araw sa mga magagawa, at may positibong senyales na magkakaroon kayo ng pagkakasundo at ang mga plano ay maisasakatuparan ng maayos. Gayunpaman, iwasan muna ang pagpirma ngayong araw dahil mahina ang pag-asenso ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, ipinapayo ng gabay na huwag munang tumanggap ng bisita sa araw na ito. Ang mga taong makakapasok sa iyong bahay ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya at maaaring makaapekto sa daloy ng swerte sa loob ng inyong tahanan. Sa trabaho, may positibong pahiwatig ng iyong gabay, ang pagiging maagap sa mga gagawin ay nararapat, dahil magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad, para maipakita mo ang kasipagan, para makagawa ka ng ikakaunlad sa iyong trabaho ng pag-asenso. Sa pag-ibig, at masaya ngayong araw, na puno ng positibong enerhiya ang araw na ito, walang senyales ng alitan o hindi pagkakaunawaan, ang relasyon ninyo ay tila nagtitipon ng mas maraming biyaya, at may pahiwatig na lalong titibay ang pundasyon ng inyong pagmamahalan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number forty, number eight, number twenty-one, number thirty-seven, number forty-two, at number sixteen.
Leo, ayon sa pahiwatig ngayong araw, ay dapat mong pag-isipan ng mabuti ang bawat desisyon, lalo na sa dating plano. Mas mainam na maging maingat, dahil doon ka mas makakagawa ng plano, na naaayon sa iyong kagustuhan kahit pa may pipigil sa iyong plano, ay walang magagawa. Bukod dito, pinapayuhan ka rin ng gabay na mag-ingat sa pakikitungo sa mga kamag-anak. Ang pagiging sobrang mahigpit o istrikto sa kanila ay maaaring maging matahimik sila na lihim na magtatampo sila nang hindi mo nalalaman, maging mas matahimik na lang para sa iyo. Sa trabaho, walang senyales ng negatibong pangyayari, ang pagiging mapagpasensya at maunawain sa iyong mga kasamahan ay magdadala sa iyo ng swerte, at focus ka sa dapat na magawa kung mabigyan ka ng dapat ka matapos ng mas makuha mo ang pagtitiwala ng iyong boss. Sa pag-ibig, ang pahiwatig ay nagsasabing maghinay-hinay sa pagbibigay ng opinyon, may posibilidad na ang iyong mga salita ay hindi magustuhan ng iyong kapareha, mas mainam ang maging malambing at baka makagawa pa ng masayang gabi ng pag-iibigan, na magdudulot ng positive energy sa pag-iibigan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty, number thirty-five, at number eighteen. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, may positibong pahiwatig ang iyong gabay, kung may mga tao na kausap na alam mong may tiwala ka sa kanya, at siya ang makakatulong sa iyong mga proyekto o plano. Gayunpaman, mag-ingat sa pagbibiyahe kung hindi matanggihan, ang pag-iingat at para ang iyong mga plano sa pamumuhay ay hindi basta makuha ng iba. At kung may naka-schedule ka na kasama ang kapatid, dapat na matuloy kayo dahil may senyales na okay ang inyong magagawa kung matutuloy kayo. Pagdating sa pera, ay maging masinop sa paggastos, huwag agad maglabas ng malaking halaga nang hindi mo na pinag-iisipan, may posibilidad na magkaroon ng hindi inaasahang gastusin, kaya mas mainam na paghandaan ito. Sa trabaho, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing huwag magmadali sa mga gawain, ang pagiging masyadong apurado ay maaaring humantong sa pagkakamali na posibleng makaapekto sa iyong pangarap na umasenso. Focus ka sa mga dapat na magawa ang naaayon mong gawin nang ikaw ay makaiwas sa suliranin. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number thirty-three, number forty-two, number twenty, number thirty-seven, number eleven, at number nine.
Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay iwasan muna gumawa ng kasunduan o desisyong may kaugnayan sa plano ng pagnenegosyo o tungkol sa paglalabas ng pera, dahil mahina ang senyales na may naaayon na resulta, pagkalugi ang pwedeng mangyari, dapat maging maingat, at mas makakainam na kumuha ng suggestions sa minamahal ang pahiwatig. Sa trabaho, maging masinop at huwag hayaang matambak ang gawain, mas magiging maayos ang daloy ng iyong araw kung uunahin ang mga mahahalagang gawain, dahil sa paggawa ng pokus ka sa gagawin ay mahihirapan kang magkamali, at ikakatagumpay mo ang magagawa. Sa pag-ibig, ipakita mo ang iyong malambing na ugali sa mahal, ang simpleng pagpapahalaga ay magbibigay ng saya at mas matibay na koneksyon sa inyong relasyon, at sisigla ang positive energy ng mga plano sa pamumuhay ninyong dalawa. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seventeen, number twenty-nine, number five, number thirty-one, number twenty-two, at number thirty-seven. Scorpio, ngayong araw, ay mas mainam na pagtuunan ng pansin ang usapan sa pamilya, dahil doon ay may makukuha kang kaalaman na makakatulong sa iyong gustong gawin, kaysa sa ibang bagay na hindi gaanong mahalaga. May mahahalagang bagay kayong dapat pag-usapan o ayusin, at okay din naman sa iyo na pumasok sa pagpirma ngayong araw dahil may senyales na maghihintay na katuparan ng iyong mga pangarap ang pahiwatig. Sa tahanan, ay iwasan muna ang pagtanggap ng bisita sa inyong bahay, lalo na kung may nararamdaman kang pagod o hindi ka sigurado sa intensyon ng iba. Sa trabaho, maging mapanuri, kung may bagong diskarte kang naiisip, pag-aralan muna ito bago umaksyon upang masigurong magiging kapaki-pakinabang ito, at umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil suliranin sa iyo sa hinaharap, siya na makakausap. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number thirty, number seventeen, number twenty-five, number thirty-four, number twenty-one, at number thirty-nine. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, ay okay naman ang iyong aura sa mga gusto mong gawin, ituloy mo lang dahil nasa iyo ang desisyon, para makagawa ng desisyon na maging maayos na resulta, at sa ibang makakausap naman ay pag-iingat sa mga kaalaman malalaman mo sa kanila, dahil baka madaig ka ng kasiyahan, na dinudulot nila ay kapahamakan pa ang mangyari sa iyo sa hinaharap, ang pahiwatig.
Sa tahanan, maging maingat sa kalusugan, may senyales na maaaring may hanging makakadulot ng hindi magandang pakiramdam, kaya ingatan ang katawan. Sa trabaho, unahin ang mga naitakdang gawain, ang pagiging organisado at pagtutok sa mga responsibilidad ay magbibigay daan sa tuloy-tuloy na pag-asenso. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number nineteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-one. Capricorn, ang gabay ay nagsasabing maganda ang pagkakataon para sa iyong gagawin na plano, sa pagkakaperahan o sa paggawa ng isang negosyo. Ituloy mo lang ang gagawin ngayong araw, pero may senyales na mag-ingat ka muna sa pakikitungo sa ibang dating nang nakakausap, at huwag munang maging sobrang mabait, mas mainam ang pagiging tahimik upang mapanatili ang daloy ng swerte.
Sa trabaho, may pahiwatig na magiging mabigat na senyales na gawain, dapat ay mas mabuting pumasok ng maaga dahil doon madami kang diskarte, na magbibigay sa iyo ng maayos na paggawa, at mag-focus ka sa naibigay sa iyong gagawin, nang may pagpatuloy mo ang pag-asenso, na nais, sa trabaho.
Sa pag-ibig, ay magiging maayos ang araw basta maging mahinahon ka sa iyong mga sasabihin sa usapan, sa minamahal, nang maiwasan ang pagtatalo tungkol sa pera o ibang bagay.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso.
Number ten, number twenty-nine, number five, number thirty-one, number twenty-seven, at number forty.
Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw, ay nagsasabing kung may bisita na pwedeng dumating, kausapin mo ng normal at huwag ka kagad magbibigay ng pagtitiwala. Ang pag-ingat bago ka maniwala ay doon kayo magkakasundo pag magsama sa anumang project ang gagawin, at kung may usapang pampamilya tungkol sa pagnenegosyo, dapat ka maituloy mo sa pakikipag-usap sa kapatid o magulang, panatilihing mahinahon upang makabuo ng mas maayos na plano sa pamumuhay.
Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo dahil matatapos mo ang mga gawain ng walang abala. Tandaan na ang iyong sipag at talino ang susi sa tagumpay, hindi ang pagdepende sa iba. Sa pag-ibig, panatilihin ang pagiging malambing sa minamahal, ang pagpapakita ng pagmamahal ay magdadala ng patuloy na biyaya sa inyong buhay at relasyon, at sisigla ang pangarap at kalusugan ng bawat isa dahil sa masaya kayo sa mga magagawa.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso.
Number twenty-one, number two, number twenty-nine, number thirty-five, number ten, at number thirty-nine. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay nagsasabing may maaaring dumating na biglaang tulong pinansyal, kahit nagnagmamagandang loob ang kausap, dapat kang maging mapagsuri para hindi ka mapahamak, at sa mga dapat naman napuntahan sa malayong lugar ay okay din basta handa ka sa mga gagawin, at sasabihin mo sa kanila, at naaayon na resulta para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa pamilya, kung may gustong magtrabaho sa ibang bansa, suportahan ito habang bata pa upang makapag-ipon ng karanasan at matutong mamuhay ng mas maayos.
Sa iyong pera, dapat kang maging masinop sa iyong pera, dahil may swerteng hawak ang naiipong pera, at minamahal, lang pwede mong maabutan ng lalong sumigla ang inyong pagkakaperahan. Sa pag-ibig, may pahiwatig ng isang masayang gabi kasama ang minamahal. Ang magandang relasyon ay magdadala ng mas maraming plano tungo sa tagumpay at kasaganaan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twenty-five, number thirty-seven, number ten, number nineteen, number eleven, at number thirty-eight.